Isang pagbati po sa lahat ng isang mabunyi at makabuluhang araw, naguguhit po ng bagong kabanata sa makulay at mahabang kasaysayan ng ating lungsod. Ngayong hapon ay ating pong masasaksihan ang panunumpa sa katungkulan ng mga pinili natin na tayo ay paglingkuran sa pamamagitan ng patuloy na paghahatid ng kaunlaran at pagbabago sa minamahal nating lungsod ng Bacoor.
Karangalan ko pasinayaan ang panunumpa sa katungkulan ng mga opisyal ng Bacoor at maikli lamang ang aking mensahe. Tatlong bagay lamang po ang nais ko ipabatid sa inyo sa gabing ito. Una, marahil ay napapanahon at bagay at angkop na dito natin isinasagawa ang programa dahil noong dose ng Mayo, humarap kayong lahat sa dambana ng halalan kung saan hinusgahan at pinili kayo ng sambayanan. Sa araw na ito ng inyong panunungkulan, kayo naman ay sumumpa sa dambana at altar ng mahal na Diyos at Panginoon upang patotohanan ang bawat salitang sinambit nyo sa inyong panunumpa, kaugnay sa tapat na paglilingkod sa ating mga kababayan sa siyudad ng Bacoor at sa lalawigan ng Cavite. Isang malaking karangalan para sa akin ang pasinayaan ng panunumpa ninyo sa katungkulan ng mga opisyal na bagong halal sa nagdaang halalan. Kaya maraming salamat po sa karangalang yan.
Ako si Strike D. Revilla.
Ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, ang aking tungkulin sa aking kasalukuyang katungkulan, na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas, na tunay na mananalig at tatalima ko rito. Susundin ko ang mga batas, mga kautusan legal at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
Pinili po natin ang araw na ito, June twenty-three, para sa ating pong panunumpa sa katungkulan. Isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Our thirteenth Cityhood Anniversary. Sa pagsisimula ng panibagong termino, ipagpapatuloy at lalo nating paigtingin ang mga programa kontra karahasan sa susunod na tatlong taon. Titiyakin ko po ang inyong lingkod kasama ang ating mga kapwa lingkod bayan at ang buong pamahalaang lungsod ng Bacoor na ang ibibigay at ang ibinigay niyo pong tiwala at pagmamahal. At bilang ama ng lungsod ng Bacoor, ipinapangako ko na si Mayor Strike B. Revilla ay hindi mapapagod na manindigan para sa mga bawat Bacooreño as we strike as one. Dahil sa Bacoor, maraming salamat po. Mabuhay ang lungsod ng Bacoor. Happy thirteenth Cityhood Anniversary. Magandang magandang araw po sa atin lahat.